Dan kog colostomy itong wa jud ko ikapalit.
Mm.
Gidiaper nako siya niya, nagdugo man. Mao to nangita jud kog paagi nga di gyud siya magdugo, mao to gi-plastic nako.
Mm.
Sige kog search sa mga mm, sige kog search sa mga Jessica Soho na ay mga bata nga nagplastic.
Mm. Oh, pwede man ang plastic, oh. Mm.
Mao to nga nagplastic siya pero magrashes lagi siya.
Yan po guys, ah, galing kami doon sa mga bata. Mayroong isang ina dito na ang hiling po niya, sana mabigyan siya ng pang-colostomy bag sa kanyang anak po. Ngayon dinaanan namin. Bigyan natin ng para pang, pang-colostomy bag. So tingnan din natin yung kalagayan sa anak niya. Asa inyong balay?
Kani.
Okay, diyan. Oo. Yan po si Ate May. May, pangalan mo no?
Ah, ah.
May um, Arliano Mondihar.
Ah, ah.
Oo. So pila ka anak nimo?
Tulo.
Tulo, asa na rong ano ha?
Tara.
Ana, naara sila dire.
<laughs> Ang ang usa kay nagla.
Oo. So ang imong mister unsa po'y trabaho?
Dara construction ra pud lagi kanang di naaman kanang naundang na kanang mag kun kuan niya ang trabaho ba kanang magwawa bitaw.
Construction, wala sila trabaho karon? Oo. Oo.
Uno no.
Oo, ya.
Mm.
Ang ang problema is kani imong kinamanghuran.
<laughs>
Gikan pa ni sa gikan pa mo sa kuan ni. Bago ra ni sa na ospital.
Dito mi sa Sotto niya.
Mm.
Follow up lagi unta niya atong Martes niya, wa may kaplite. <laughs> Wala may kaadto niya karon na sa sunod Huwebes karon pitsa.
Oo. Mm.
Jis, follow up na pud si N T L.
Bakit nagkaganon?
Wa siya'y lubot, awa siya'y lungag iyang lubot.
Ganon po ba? So sa gilid lang.
Mm. Mm. Adi gioperahan siya. Pilmiro kay ang kanang iyahang hugaw adto siyang kinataw.
Mm, babae.
Moagi. O babae.
Oh, so tapos ngayon, saan na pinadaan yung ano?
Dire gioperahan siya sa kuan diri ay ay.
Dumi sa gilid. Gilid.
Mm.
Oh.
Mm.
So kailangan ng colostomy bag.
Colostomy siya. Mm. Kay og magplastic ko katong nahutdan kog colostomy katong wa jud ko ikapalit.
So mm.
Gidiaper nako siya niya, nagdugo man. Mao to nangita jud kog paagi nga di gyud siya magdugo, mao to gi-plastic nako.
Mm.
Sige kog search sa mga mm, sige kog search sa mga Jessica Soho na ay mga bata nga nagplastic.
Mm. Oh, pwede man ang plastic, oh. Mm.
Mao to nga nagplastic siya pero magrashes lagi siya.
Oh, magrasis.
Mm.
Ilang taon na to si ano, yung bunso mo?
Six months pa lang.
Six months. Oh.
Oo.
So yan po guys, kaya nga dumaan kami dito ngayon, galing kami doon sa mga bata. So dumiretso na kami dito kasi si, ang hiling po ni ate, pang colostomy bag sa kanyang anak po. Oh. Pero uh, napa, kung mapansin natin, yung paa ng anak ni ate, ano po, ah, uh, oo, anong tawag?
Mm, pwede siya. Club foot.
Cl- club foot.
Club foot.
Ah, ganun po ba?
Oo. Oo.
Oh, hello baby.
Ah, ano po ate ha? Ah, mayroon akong ibigay pang ano, pang colostomy.
Ah, sige sir, salamat kay sir.
Ha? Kul- Pa, pambili ng colostomy bag ni ate.
Kay pa isa na lang jud nabilin sa iyang colostomy.
Yan. Isa na lang.
<laughs> Isa na lang.
So saan kayo bibili?
Sa Soto sir, magpadara ko sa kong igagaw.
Ah, madalar ka?
Oo, kay naraman sad siya nagtrabaho didto.
Oo. Yan po ito po ate. Ah, so ito ate, ah, ibili mo ng colostomy bag.
Ay, salamat tan sir.
Ha? <laughs> Mayroon kang two thousand.
<laughs> Dako na kay nigtabang sa kung para sa kong anak.
Oo. Yan, kawawa naman si baby oh. Club foot, no?
Oh, hiwi ta ni siya ana jud kay ni siya tiil sir ay ana.
Mm. So, ga- colostomy bag sa gilid lang, no? Ya, mag nana ginahantod-hantod na, no?
Dili sir, na naman ni siya kuan pabalik na mi adto.
Mm.
Three months pagsukad nga kuan niya, operahan unta siya balik. Nya karon kay bay ilista man diay na sila didto. Ika kwarenta y singko man siya nga listahan, so nag kuan na sad mi og three months nya mao lagi to atong pagka Martes balik na unta mi ato follow up sa iyang schedule, ah, sa para schedule na pud niya nya.
Oo.
Wa ko kaadto lagi kay wa <laughs> ko kapliti.
Oo. So, ang imong trabaho ate, unang ate Mar sa mga bata.
O atiman ra mas kani ay mas kuan jud ni nako nga maatiman.
Mm. Oo, ate manunon kayo, no? Sige ate, ha, dili kay may magdugay kahapit ng gabi.
Ah, sige sir.
Layo pa kay mi.
<laughs> Salamat jud kay sir.
Na timing na ron kay nag-chat ka na ako nya, diha man may nya akong gilista ra ba. Oo, mao ko apit lang nato.
Ah,
Oo. Uh, mayroon kaming uh, buto ng gulay. So bigyan natin si ate galing sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Maraming salamat. Ito ate, mayroong ano? Ano ba to? Seeds. Talong.
talong, sili.
Talong, mayroong sili. At saka ito. Ano na, ikaw na bahala na ate.
Oh. <laughs> Sige sir, salamat kay sir.
Ha? Itanong-tanong ha.
Ah.
Oo, yan po. <laughs> Sige, aris ame.
Sige sir.